Hello guys! So samahan niyo po ako sa ganap sa aking birthday celebration. So ayan, ito yung pangarap na birthday. At dito nga kami nag-celebrate saan, isang Korean uh, restaurant na bagong bukas lang dito sa Molino Boulevard. So ayan, may pa-flower ang aking uh, mag-aama. Ang ganda. For the first time, ngayon lang ako nabigyan ng ganyang kalaking flower guys. So ayan, picture-picture muna. Dito sa An ay may libreng ano, manicure, may libreng <laughs> candy. At dahil bagong bukas, ayan, marami pa siyang uh, parokyano, marami siyang mga customer. And ayan, ang gaganda ng mga bulaklak na binigay sa akin. <laughs> Nakita niyo ba? <laughs> And then,
Libre. So, magbabayad lang yung dalawang kasama ko, yung dalawang anak ko. Ako libre na. <laughs>
at dahil birthday ko nga daw, nilibre na nila ako ng araw na yan. Hiningi na nga lang nila yung I D ko para katunayan na birthday ko. And shoutout kay ate na mabait na nag-assist sa amin. Napakaganda dito guys, bagong-bago. Sumasarap ang pagkain nila.
So guys, ito ay bago lang pala. Ah, December lang ito. December lang sila nag-open. Ah, located sila dito sa may Molino Road. Molino Road, malapit sila sa Abri. Ayan guys, baka gusto niyo pumunta.
At sinerve na nga ang pagkain namin na pagkarami-rami guys. Napakarami. At sulit na sulit nga ang binayad namin dito, busog na busog kami.
So kapag maraming tao or peak uh, days, may limit sila hanggang two hours lang. Pero pag hindi naman matao, okay lang daw magstay.
At sa hotpot na nga lang ay busog na busog ka na sa sobrang daming pwede mong pagpilian, sa sobrang daming pwede mong ilagay. At ang napili nga namin ay sinigang flavor. So kung pupunta kayo, mamili kayo ng mga gusto nyo guys. Marami naman pwedeng choices. At gaya na lang ng mga nakikita nyo, ayan ang mga pwedeng ilagay. Meron pa kaming hindi nakuha sa dami. So yung mga bata, yan lang naman ang gusto, kaya yan lang ang nakuha. At dito nga sa mga pork na ito, talagang nagsawa kami sa dami ng pork na pwede mong balik-balikan doon. Maya't maya nagre-refill sila. Ganito nga yung masarap na unlimited, hanggat kaya mo go lang, walang pipigil sa'yo kasi hindi ka nila pipigilan doon hanggat kaya mo.
Hindi na namin maubos yung in-order namin pagkarami-rami pantira. Magbabayad kami ng di oras. <laughs> Pag hindi namin inubos, magbabayad kami. <laughs> Busog na busog na kami, grabe. Super, super na sulit yung three ninety-nine mo dito. Tapos magdadagdag ka lang ng eighty pesos. Unli, unli, ano na yan, hot pot.
At uwi ang time na, so akala mo talaga siyang may birthday. Siya na nagdala ng bulaklak na binigay nila sa akin at hawak-hawak niya ang kanyang sombrero kasi baka daw ilipad ng hangin. Kaya sabi ko nga, sa susunod, huwag ka na magsombrero. <laughs> At napadaan nga kami dito sa R F C kasi may bibilhin daw sila. Saglit lang sa D I Y, so alam nyo na. Ito na naman ay budol time. Yung saglit na yon, sigurado aabutin kami ng dalawang oras kakaikot. Wala naman ngang bibilhin kundi tigi-isang peraso. Sure na sure na ako yan. Palagi nilang ginagawa yan hanggat may nakikita lang sila, matakaw sa mata nila. At nung gabi naman, pumasyal naman kami dito sa Somo kasi Friday, Saturday, Sunday ay open sila. Yan, marami tayong, ah, maiikutan dun kasi napakalaki ng Somo and nakakamiss ng bumalik. Ayan, Somo Market po yun na, hindi pa dito kasi sa Vista Mall pa lang ito. So tatawid pa tayo, maglalakad pa tayo at eto na, nandito na tayo sa Somo. So napakaganda ng ilaw, nakakaakit. At eto naman ang Lambingan Bridge. Ayan, kung nakikita nyo, ah, puro magjowa dito nung umuwi kami. Diyos ko, nandyan sila sa gilid-gilid na yan. At ay, alam nyo na, basta magjowa. So tong batang to talaga, siguro nakailang ikot na to dito. Ako pangalawa pa lang eh. So ayan, samahan nyo kaming umikot. Ay nako, talaga naman, oo. So excited yan. Dapat kasama ate niya pero masama ang pakiramdam kaya hindi na sumama sa amin. So ayan, bilisan na natin kasi medyo late na kami nakarating. May go-kart nga pala dito guys. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, marami din naman ang sumasakay. Puro mga binata, puro mga kabataan. Ayan, nag-i-enjoy silang mga kabataan dyan. Feel na feel nila yung pag-go-kart nila. <laughs> So dito tayo guys sa, ah, Bukana. Bukana pa lang to pero nag-zoom in na ako. Nakita ko na yung buong ano, punong-puno ng tao. Diyos ko, parang sabi ko, parang kung hindi ito open ground, nakakahilo dito. So yan, pasyalan natin yung mga pagkain at makikita nyo kung gaano kasasarap. Talagang pinagtiyagaan naming ikutin ang bawat tindahan na meron dito. Mapwera na lang dun sa bandang dulo sa may mga damit. So ayan, nakikita nyo yung mga presyo guys. Dapat ready kayo at may konting dalang pera pag nagpunta kayo dito kasi talagang, ah, sabihin na nating medyo mapresyo talaga. Pero worth it naman yan kasi madami din naman tulad nito. Pero ang pinakamababa nilang price is one hundred. Halo-halo ng mga pagkain ang nandito guys, mananawa ka sa sobrang dami at lahat gusto mong tikman. Yun ang kagandahan dito. Ah, pwede kayong pa isa-isa bumili para tikman. Etong empanada nila masarap. Natikman namin. And eto, hindi kami bumili niyan. Parang hindi ko bet. Ayan, Korean M M, hindi ko alam ang tawag. <laughs> <laughs> Ayoko nang memoryahin. And eto naman, dito bumili din kami. Sobrang sulit yung one hundred fifty plus mo. one hundred seventy ganyan. Sobrang sulit guys. Napakadami. And aywan ko na lang talaga. So may mga ganito pang mga pa-chocolate-chocolate sila dyan. Ayan. Mm, diba? Nakakatakam din naman. Ayan. Fruity Tanchulo. M M. So eto naman mga food. Ayan, dinuguan, pork sisig, laing. Lahat yan meron dito. At dito naman sa mga pasta, eto pesto pasta, ayan. Ah, may spaghetti din dyan. May carbonara, yan, lahat ng pasta meron sila and may ulam din. Eto favorite ko, bumili din ako nito. So ang sarap nito mga juices nila na to. Sobra. Nakakaakit talaga siya tignan guys. Ayan, bumili ako ng isa and super duper sarap. Eto tingin pa lang, sobrang sarap na pero hindi kami bumili. At eto nga, pinipilahan din to. Napakaraming pila nito. Ang sarap naman kasi, so tingnan nyo lang. Pero parang pinanood lang namin siya, hindi naman kami bumili. Ang ganda lang kasing tignan guys. May mga pa-fish cake pa, ubi halaya, at saka yung mga inihaw nila na burger na yan. Ang sarap. At uwi ang time na. So balik tayo, tawid-tawid tayo. Ayan, naglalakad na kaming magnanay. Thank you for watching!